Tiyempuhan lang natin na wala tayong ano, four wheels sa unahan. Pag may four wheels, may stuck tayo doon, mababasa sapatos natin. Pa Pag single lang kaya, dire-diretso sila oh. Pag tumirik go, tulak mo na lang. Tulak mo na lang para mabasa, mabasalan yung student permit mo. Yung permit mo pang ano, pantulak ng motor pala, hindi pala pan-drive. Kaya nga ng mga maliliit. <clears throat> Ayun lang, may four wheels kasi. Pag may tumirik, doon talaga mag-umpisa ang traffic. Naku, may a-under pa tong kotse. Okay, sana kung puro single lang eh. Siyempre, hihinto yan. O, hindi matutukod yung paa mo. Pag puro motor lang, di na hi-, di hihinto yan. Dire-diretso piga ng silinyador yan eh.
Ayun na, gitna lang, gitna. Laban! Bike nga, lumulutang eh. Ge, ge, una ka na. Ako, lumalalim. Ah. Ge. Gilid ka tay, gilid ka tay. Baka tumiri ako tay, gilid ka. Gumilid ka. <laughs> Mahirap tumirik. <laughs> Wow! Nakaraos din. Sa wakas. Nakaraos din. <laughs> Parang nakahinga ka na malalim dun ah. Pag tuloy-tuloy yung makina, okay lang. Huwag lang umintap, umisto, umistop yung ano eh, nasa unahan mo eh. Kasi pag uh, matutukod yung ano, sapatos mo, basa talaga dun. Oh, ito naman, anong nangyari dito sa unahan? <clears throat> Oh, dahil pasahero. Si, kaso wala, walang jeep na dumadaan pa eh. Na, na-traffic yung jeep. Na-traffic yung jeep. <clears throat> Yung jeep yung tumirik.